Ito yung ating Poso Negro. Natapos agad siya.
Mga kabila. Mga R B oh. Mga army.
Timubad. Palakihan ng katawan. Si J R, pag nabibidyohan, bumibilis siya. Kaya nagbibideo ko eh. Hey, J. Pag nasa video ka lang, bumibilis eh. <laughs>
Mapapanood dyan sa YouTube channel ko eh.
Tapos sasabihin niya sa mga kamag-anak niya, ako yun, oh.
Kita nyo naman yan oh. Kaya
Oh. Kanina ay lumubog yun. Kaya nga dinala ko yung cellphone para mag-video.
mga mga sis, ayan nakikita yung ginawa ko sa Cavite mga sis ha.
Flooring na yan bukas.
Matigas sis. Parang bukas yata yan.
Malambot, malambot yan.
Yung ano oh.
Ha? Sobrang lalim.
Malambot lang yan. Putik lang yan eh.
Di ba sobrang lalim ng kanya na yan?
Ganyan lang, tama na yan. Kasi na lang oh. Na. Kasi maganda na rin malalim para maganda yung finish.
Ah.
Bagay.
Pababa na yan eh.
Spaghetti pa baba.
Ang bugalwak yun. Ha? Ang bugalwak.
Yan na lang yan eh.
Si J R sinasandalan to bagong halo, ano pa lang yan eh. May pagkatumba pa yan, may pagkalobo pa yan eh.
Sabi.
Sabi, talagang tutumba yan.
Natin sandal ah.
Ganda na pala sandal mo kanina eh.